Ang pagkakanulo ay isang kinakailangang landas tungo sa kadakilaan—nang wala ito, hindi matutuklasan ang tunay na lakas at layunin. Ngunit pinaalalahanan tayo ng Bibliya sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata dalawampu't anim, talata apatnapu't walo, ngunit ang taksil ay nagkasundo sa kanila ng isang hudyat, ang hahalikan ko, siya yon, hulihin ninyo siya. Ang talatang ito ay tungkol kay Judas, isa sa mga kaibigan ni Jesus, na nagdesisyong ipagkanulo siya. Sinabi ni Judas sa mga taong gustong hulihin si Jesus na ipapakita niya kung sino si Jesus sa pamamagitan ng isang halik, isang tanda ng pagkakaibigan, ngunit ginamit niya ito upang ipagkanulo si Jesus. Yakapin ang kabalintunaan. Hayaan ang banal na mga kontradiksyon na magbigay inspirasyon sa iyong araw sa loob lamang ng isang minuto.